Huwag na huwag niyong gagawin to sa mga siling panigang nyo, lalo na kung nakatanim sa container o sa sako. Baka matulad kayo sa akin. Good day mga boss. So it's been a long time. Uh, siguro last na nag-vlog ako ng mga ganito kahaba is mga four years na nung nag-farming pa ako. Pero hopefully makabalik ulit ako sa pagpa-farming at masiayos, maayos ulit na makabalik mga farming-farming with syempre improve sa pag-edit natin sa mga vlog-vlog natin. But anyways, um, gusto kong mag-simula uh, agad mag-upload ng mga long form katulad nito by an unfortunate event na nangyari. So recently ay uh, meron akong tanim na mga siling panigang at isa sa mga pinakamayabong at pinakamaganda kong tubo na siling panigang ay uh, nanilaw yung mga dahon at nalagas yung mga dahon. At sadly, at that time ay uh, talagang uh, iniisip ko kung ano bang naging problema sa pag-aalaga noon at uh, kumonsulta din ako sa mga expert talaga sa mga nagtatanim ng siling panigang at yung mga marami ng experience sa mga ganong klaseng mga crops. At uh, doon ko na-realize na ang mga pinakakamalian at pinaka wag na wag nating gagawin kapag nagtatanim tayo ng siling panigang. Isa kasi ang mga siling panigang pala sa mga pinaka-sensitive at uh, true story at real talk pala talaga na mm, medyo komplikado at mahirap ang, ang pag-aalaga ng siling panigang once na mapabayaan mo ng konting panahon lang. So recently, before nangyari yung pagkanilaw at pagkalagas ng mga dahon ng siling panigang ko ay uh, kung maaalala ko, ay nagdilig ako ng mga siling panigang ko mga two to three days ago. At ang nangyari kasi noon is uh, within that week is ma masyadong maaraw, masyadong mainit. So siguro nag-overthink ako na baka mamaya kung hindi ko didiligan, gising na lang ako na lanta na. Pero nung diniligan ko yung mga siling panigang ko, baliktad ang nangyari kasi doon pa mas lumala. Possible scenario na nangyari is, nung time na diniligan ko yung mga siling panigang ko is ano na, mga alas otso na ng umaga. At uh, talagang dapat strictly kung mag-water uh, tayo ng ating mga tanim, kung possible, disiplinahin natin na early in the morning lang talaga, early in the morning at late and uh, afternoon. Kasi ang uh, mangyayari niyan is